Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the line. Know your right.
Si Ralph Recto ay sumumpa na bilang Executive Secretary at ito namang si Amy Pangandaman ay tuluyan nang nag-resign at si Executive Secretary Bersamin naman ay itinangging siya ay nag-resign as Executive Secretary.
Secretary. Oo.
Hindi daw siya nag-resign. So ano ba ang impact nito sa kanya, no, at sa opisina ng ating Pangulo?
Actually. Aha.
Kung siya ay hindi nag-resign, ano ba ibig sabihin? Siya ba ay tinanggal <laughs> ng ating Pangulo?
Mhm. Pangulo, oo. Actually, nasa news natin kanina yan eh, partner eh.
At isa pa sa
Oo.
Okay, ang madalas niyang itinatanggi na siya ay hindi naman nag-resign.
Mm.
Parang gusto niyang kontrahin yung press release ng ating Undersecretary or PCO na si Attorney Claire Castro kasi medyo nag-advance ng info si Attorney Claire before the official announcement na si Bersamin ay nag-resign na.
Mhm. Mhm.
Sinabi niya na out of delicadeza si former Chief Justice Bersamin, na Executive Secretary ng Presidente, ay nagbitiw na sa pwesto.
Yeah. The word delikadesa. Oo.
Pero ito ay itinanggi ng ating Executive Secretary.
Mm.
Para sa akin, may pagkakaiba kasi kung ikaw ay tinanggal or nag-resign voluntarily from the Office of the President.
Secretary. Nag-resign. Okay.
Kasi if you resign, ibig sabihin may kino-correct sa isang sistema ng pamahalaan o ng isang departamento.
Mm. Mhm.
Pero pag ikaw ay tinanggal, parang lumalabas dyan na nagkaroon ng breach of trust and confidence.
Aha.
Medyo parang pangit yun. So kung ako kay Chief Justice, former Chief Justice, mas gugustuhin ko na sinabi kong ako'y nag-resign sapagkat yan ay parang graceful exit yan eh from the office rather than being categorized as someone who was removed from office because medyo negative ang dating nun sa taong bayan.
Oo. Oo, oo. Of course. Mm. Oo.
Ibig sabihin, wala nang trust sa'yo, wala nang confidence sa'yo.
Correct, lalo ngayon.
That is why you were replaced by the President.
Oo, inalis ka diyan. Mm. Ner.
Marami pang ano dyan mangyayari sapagkat pag ganito ang ating gobyerno na nagkakaroon ng mga problema, no?
Mm. Mhm.
Mga rally-rally na ganyan at mga reklamo tungkol sa pamamahala, normal yan na magkakaroon ng rigodon or cabinet revamp sa ating gobyerno.
Mhm. Pero ito'y makakatulong naman, partner, sa administrasyon.
So, yes, oo, ang ibig sabihin naman yan ay Si Presidente Marcos Jr. o ang ating pamahalaan ay tumutugon sa mga hinaing at reklamo ng ating mga kababayan.
Mm. Oo.
Kaya nagkakaroon ng rigodon.
Mhm.
Katulad niyan, nasabit o nabanggit ang pangalan ng ating dating Chief Justice at Executive Secretary na si Bersamin sa isang problema tungkol sa floodcontrol.
Mhm.
So out of delicadeza or nag-resign or pinag-resign, whatever, part yan ng mga normal na pangyayari sa ating gobyerno kapag nagkakaroon ng mga issues, no, laban sa gobyerno at sa mga opisyal nito.
Mhm. Mm. Pero partner ha, sabi sa balita po ni Bersamin, giit po niya wala siyang kinalaman sa anumang budget insertion at hindi trabaho ng Office of the Executive Secretary ang makialam sa pondo ng ibang ahensya.
So,
Kaya nanindigan siya, oo.
yeah, tama naman yun, partner.
Oo.
Tama yung sinabi ni Executive Bersamin na hindi naman dapat sila din talagang nakikialam sa pondong ginagawa ng legislative department.
Mm. Mhm. Mm.
Kaya nga lamang parang yung mga ganyang klase na umalis sa opisina, nag-resign or tinanggal, o out of delicadeza, nag-voluntary o nag-exit sa kanyang posisyon, yan yung mga ugaling Hapon na makikita natin sa Japan, di ba?
Mm. Delikadesa. Oo. Ah, oo.
Na may delikadesa na mapagbintangan mo lang ng konti, eh, aalis sa opisina yan, no?
Mm. Oo.
At magre-resign. So, siyempre, being a former Chief Justice, sabihan mo lang yan ng konti tungkol sa anomalya, aalis yan, di ba?
Oo. Mm, mm.
Out of delikadesa.
Delikadesa.
So, ganyan yung mga ugali ng Hapon, partner, eh. Pag medyo napagbibintangan, although wala silang kasalanan, ay umaalis yan sa posisyon para mapatunayan, something like that, na mapatunayan sa public.
Mm. Mhm. Mhm.
Hindi ako interesado dyan sa pwesto na yan.
Oo.
Ang akin ay public service at makapaglingkod sa ating bayan.
Mhm.
Pero kung ako ay pagbibintangan, eh, mas mabuti pang umuwi na lang ako sa bayan at magkape doon sa amin sa garden at sa Tejeras.
Oo.
<laughs>
Magkape-kape. Hindi, kasi sinasabi kasi niya, dapat ang palasyo daw po, attorney, partner, ang magpaliwanag kung saan nga hinugot ang resignation na hindi naman daw po nangyari. Yun.
Regardless if this is a resignation or if Bersamin was removed from office, palagay ko it is no longer an issue kasi umalis na yung tao eh.
From the, oo.
Hindi na dapat pag-usapan pa kung ano pa yung naging dahilan dyan.
Ah, okay.
Sapagkat siya ay parang napaghihinalaan doon sa floodcontrol, pero pinakamaganda niya kung talagang pinaghihinalaan si Executive Secretary Bersamin doon sa issue ng floodcontrol, eh imbestigahan at kung merong ebidensyang nakuha laban na sa kanya.
Oo. Mm. Well, marahil siguro, partner, yung syempre yung pangalan niya, no? Yun lang talagang
Oo, yung pangalan din niya. Kasi lahat naman ng cabinet members, alam mo, they are serving at the pleasure of the president.
Of course, of course.
No, pag sinabi ng presidente, ayoko na makita yung mukha mo bukas, huwag ka na pumasok bukas because you are serving at the pleasure of the president.
Okay.
Hindi yan katulad ng mga posisyon na kung saan na career official ka o kaya may fixed term ang iyong posisyon.
Mm.
Like for instance, kung chairman ka ng Social Security Commission, may fixed term yan na 3 to 5 years yata.
Mm.
Hindi ka pwedeng tanggalin ng presidente sapagkat yan ay nakasaad sa batas na maglilingkod ka sa loob ng 3 taon.
Oo, partner.
O kaya kung ikaw ay GSIS trustee, hindi ka pwedeng basta-basta tanggalin.
Oo.
Pero if there is no fixed term on the part of the cabinet secretary or the executive secretary, anytime you can be replaced with or without cause.
Mhm.
So okay lang yon.
Oh.
Hindi mo na kailangan usisain pa. Kung tinawagan ka ng assistant ng presidente o kaya ng kanyang confidante, Mr.
Oo.
Former Chief Justice, ang sabi po ni presidente, eh, gusto niya na magpalit ng secretary. Ang Chief Justice, dating Chief Justice, ay hindi na kailangan magtanong kung ano ang dahilan.
Hmm. Oo, dahilan because you were serving at the pleasure of the president.
Kasi you are serving at the pleasure.
Mm, mm.
Hindi mo na kailangan alamin.
Mhm.
Diba? So, anytime you can be replaced.
Yun lang. Oo. At isa pa dyan, partner din, ito ay sa Department of Education naman, si Secretary Sonny Angara naman. Ang sabi niya, wala siyang balak magbitiw. Ito dahil nga yung kanyang pangalan ay sabi niya sa kabila nito ng kanyang pangalan ay nadadawit din, no, partner, sa floodcontrol scandal.
Nadadawit.
Nako, yun na naman, flood control.
Oo, yan din.
Mm-mm.
Cabinet secretary serving at the pleasure of the president, with or without cause, he can be replaced anytime.
Yes, Secretary. Yeah, President. Mm-mm. Oo.
So, unless na lang nag-resign siya voluntarily.
Oo. Mm-mm.
Pero kung hindi siya nagre-resign, tapos tinanggal siya, wala siyang magagawa.
Oo. Yun lang, partner, ang ano doon.
Oh. Pero alam mo, partner, ang napapansin ko dito, magsisiraan na magsisiraan yan.
Mm.
Ang gusto kasi ng mangyari dito ng opposition group is that magkakawatak-watak tong administrasyon na to at mag-away-away, no, dahil sa issue ng floodcontrol program.
Mm. Oho.
Alam mo, this is consistent with the principle na ginagamit ng dati si Napoleon Bonaparte na sinabi niya dati na divide and rule.
Uy, oo, oo. Hmm.
Pag na-divide mo ang mga kalaban mo, you can now start ruling an organization or one country.
Oo.
Siraan ano, sabi nga magkawatak-watak, 'di ba?
Pag nagkawatak-watak yan, may papasok na isang grupo para siya ang pumalit sa kasalukuyang namumuno ng ating bansa.
Oo. Mm. Oo, bansa. Yun lang.
Isa yun sa mga strategy na ina-adapt ng mga kalaban sa politika.
Mm. Mhm.
No? Sirain yung nasa loob ng isang organisasyon.
Mhm.
Mag-away-away kayo. Yan ang mga karaniwang ginagawa.
O kasi pag nakitang nag-away-away na, oh yan, napapasok na sila. Ayan na.
Saka sila papasok, eh, sabihin nila, eh, wasak na yung organisasyon, hindi na matibay yung pundasyon.
Oo. Correct. Mm.
No, nagkakawatak-watak na, pasukan na natin. Eh, doon sila papasok ngayon.
Parang yung dating unit team, no, partner? Mm.
Oo. So if I were the president, no, hindi ko papansin yan. Instead, I will try to solidify the leadership, yung administrasyon, at pulungin niya madalas yung kanyang mga cabinet secretaries, pulungin niya lahat yung kanyang mga leader, at ipaunawa na dapat ay magkaisa sila, no, magbigkis-bigkis at maging matatag at gumawa ng matitibay at malalakas na desisyon sa ikabubuti ng bayan.
Mm. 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 Mm.
Ang isa nga lang na suhestyon natin dito sa ating presidente, eh, masyadong mababait.
Oho.
So kinakailangan na ipakita niya sa mga susunod na araw na siya ay isang presidente na merong matibay at malakas, firm mag-decide sa lahat ng uri ng problema ang kanyang kakaharapin sa mga susunod na araw at mga buwan.
Mm.
At ipakita niya na he is not a weak president, but rather he is a very strong president.
Mhm. With my own, oh.
Kasi inaabuso siya eh. Inaabuso yung kabaitan niya eh. Alam mo ang problema kay BBM kasi kay President Marcos Jr. is the fact that nung unang pasok kasi ng administrasyon niya ay marami sa kanyang mga appointees ay galing sa dating presidente na si Rodrigo Duterte at kay Vice President Sara Duterte na until now hindi napapalitan niya mga <laughs> nakaupo na yan at marami dyan loyal pa din sa mga Duterte.
Mm. Mm. Duterte. Aha. Yun.
So, importante sa isang organisasyon na dapat ma-check mo at ma-determine mo na lahat ng mga leader sa paligid mo ay mga loyalista mo.
Oo. Mm.
Hindi loyalist ng kalaban mo sa politika.
Ay, yun lang.
Otherwise, may maglalabas ng mga confidential information, ng mga sikreto ng iyong administrasyon.
Oo. Oo.
So, tapos i-leak out yon doon sa kalaban mo sa politika.
Naku.
So, masisira ang mga diskarte mo, lalong-lalo na kung may mga pinaplano kang magandang programa pagkatapos nalaman ng mga tao sa paligid mo na hindi naman pala loyal sa'yo, ni-leak out yung information na yun, sisirain yung programa mo ngayon.
Mm. Oh. Oh. Pero lagi naman, di ba, partner, sa isang grupo may ganyan?
Oo, pero iba to eh, presidente to eh. Bayan, isang bansa. Sa mga small organization, okay lang eh. Pero this is one country with more than 115 million Filipino people na umaasa sa leadership ng isang pangulo.
Pero ito kasi ano, no? Oo. Oo. Correct.
Dahil siya may hawak ng timon eh.
Correct.
Politika, ekonomiya, siya nagkokontrol niyan. So pag may naninira, hindi niya ma-achieve yung kanyang economic goals.
Oh, sabi nga ni Addictus Rex, nako attorney, mga galamay pa ni Digong. O, di ba?
Marami pa, marami pa siyang galamay na nasa administrasyon na hindi niya pinapalitan.
Ah.
Ang marami diyan mga holdover positions, mga OIC nga lang yung iba na nagpapatakbo ng palitan niya.
So, anong maganda?
Dapat gumawa siya ng isang committee that would make an audit of all the available positions and position is still being occupied by the Duterte people, leaders.
Nako.
No, tapos palitan niya kagad.
Mm.
PBBM, meron pa siyang remaining 3 years eh. Tapos ang almost 50 or 40% ng mga leaders na nag-occupy ng government position eh recommended ng kalaban mo. Eh, paano ka magpa-function ng effectively if the people around you, most of them are not your own people but recommended by your own vice president during the first stage of your presidency?
Nako. Nako po.
Medyo hindi maganda yon. So ang gawin niya dapat dyan, audit mo lahat yung bakanting posisyon, audit mo lahat yung mga naka-hold over dyan, tanggalin mo.
Mm.
That is politics eh.
Nako, partner, ang laki pa pala ng ano, tatrabahuhin ng Pangulo.
Laking Hindi, meron ka namang mga cabinet secretary, meron ka namang mga confidential assistants dyan o mga executive assistants mo.
Oh. Sila yung ano, gagalaw.
Delegate mo sa kanya yung mga trabaho na yan. Tapos pag-reportin mo sa'yo, at sabihin mo, "Sir, ito, lumalabas 40% tao pa pala ng kalaban natin. O ano gagawin natin? Tanggalin mo yan bukas lahat." O tapos sabi, eh, sino papalit?
No.
Hanapin mo lahat yung mga kakampi natin. <laughs> I-appoint mo lahat yan. Ganun yan. That is the reality in government and in politics.
Mm.
Eh, pag hindi mo pinalitan yan, ikaw ang papatayin yan. Dapat tao mo lahat yan na faithful sa'yo, loyal sa'yo, na kahit anong mangyari, anumang klaseng bagyo ang dumaan sa iyong administrasyon, nasa tabi mo at magbibigay ng payong makakabuti sa iyong administrasyon at makakabuti sa sambayanang Pilipino.
Oo. Nako. Ah. Mm. Sana ganun, partner, di ba?
Oh.
Atty Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.